Magandang araw sa inyong lahat. Ako muli si Binibining Baes para sa ating GNED 11 at dadako na tayo sa ating Aralin 3, ang pagpili ng batis o sources ng impormasyon. Ano nga ba ang batis o sources ng impormasyon? Ito ay ang pinagmula ng mga kaalaman na nakalap mula sa mga nabasa o nababasa, naririnig, napapanood o nararamdaman na napoproseso ayon sa sariling karanasan. Ang batis po o sources ay kadalasan alam natin, no, bilang references, bilang mga link na nakikita natin ngayon sa website, pero kasama din sa mga batis ng impormasyon ang libro, ang iba't ibang babasahin, no, o telebisyon at radyo, dahil nakakakuha din tayo dito ng mga impormasyon. Kaya lang, tayo ang magpoproseso kung ano nga ba yung pagbibigay natin ng pakahulugan sa mga iyon, dahil ito ay matuturing din nating representasyon o interpretasyon. Magbibigay tayo ng pansarili nating representasyon o interpretasyon sa mga impormasyon na nakukuha natin sa iba't ibang batis o sources. Magbibigay ako sa inyo ng iba't ibang uri ng batis. Meron ako ditong 7 at kailangan nating intindihin o unawain ano nga ba yung kaibahan ng mga 7 iba't ibang uri ng batis. Unahin na natin ay ang primaryang batis. Sa primaryang batis, nilalaman nito ang mga impormasyon galing mismo sa tao o bagay na pinag-uusapan sa pangyayari o kasaysayan. Kumbaga, real time, no, na nakukuha natin yung impormasyon at masasabi natin na ang primaryang batis ay yung legit, no, yung pinaka-totoo na impormasyon na nakukuha natin dahil ito nga ay nanggagaling mismo sa tao na pinag-uusapan o sa pangyayari na ginaganapan ng tao. Ang halimbawa ko dito ay syempre guro, no, na nagbibigay impormasyon sa inyo tuwing klase dahil siya ang pinagmumula ng lesson o ng aralin na kakailangan ninyo. Sunod na halimbawa ay ang pagiging saksi. Kapag saksi ka, no, o witness ka sa isang krimen o sa isang pangyayari, yung impormasyon o yung impormasyon na manggagaling sa'yo ay primaryang batis. At sabi nga dito sa aking presentasyon, no, kailangan totoo yung masasabi mo o yung impormasyon na maibibigay mo dahil ikaw ay primaryang batis. At sa hukuman o sa batas, ito ay isang malaking parte ng paglilitis. Kaya kailangan totoo o legit nga po yung impormasyon na maibibigay o yung primaryang batis na ibinigay mo ay talagang totoo.
Sunod po dito ay yung mga manunulat. Yung mga manunulat na may pansariling karanasan, no, at sila mismo ay nagproseso ng impormasyon at inilathala nila, no, yung mga salita o yung mga ibig sabihin at mga interpretasyon nila, no, sa mga bagay-bagay na mayroon tayo na makukuha na natin ng impormasyon. Kung tayo ay magre-research, ano, yun yung makukuha natin, yung galing sa kanila. And real time dapat, no, kung talagang primaryang batis yung manunulat na iyon, may lagda niya, may mga ideya talaga na mula sa kanya. At ano pa ba yung mga halimbawa ng primaryang batis? Una na nga dyan yung guro, saksi, manunulat, tagabalita. Ayan, yung mga news anchor, at nagbibigay sa atin ng balita, lalong-lalo na yung mga tagabigay ng balita na makikita natin sa telebisyon, no? Nandun talaga sila mismo sa pinanggagalingan ng o pinangyayarihan ng bagyo, pinangyarihan ng krimen, nandun sila sa mismong lugar, no? At nakikita natin sila sa telebisyon. Isang uri pa ng o isang halimbawa pa ng primaryang batis ay ang talaarawan o yung diary na sinasabi natin, no? Kasi yung mismong naramdaman mo o yung naranasan mo sa buong araw mo, sinulat mo. At ito ay primaryang batis dahil ito mismo ay galing sa iyo. Katulad na rin ng journal. Sunod ay ang autobiography. Ang autobiography kasi, di ba, ikaw yung mismong nagsulat ng patungkol sa buhay mo. At yun ay primaryang batis. Sunod ay ang liham. Siyempre yung liham, mayroon yung pinanggalingan, may petsa pa yan, no? At may pirma pa yan kadalasan sa dulo. At ngayon, sa ating setup na online, no, kadalasan ang nagiging primaryang batis natin ay yung sa messenger, no? Yung pagbibigay ng mensahe sa messenger. At kung galing yun sa iyo o galing yung impormasyon sa iyo at chinat mo sa ibang tao, primaryang batis yon. Sunod naman na uri ay ang sekundaryang batis. Kung may primarya, syempre may sekundaryang batis. Ano nga ba ang sekundaryang batis? Ito naman ay ang batayan ng impormasyon ay mula sa primarya o sa pangunahing batis ng pangyayari o kasaysayan. Dahil nga siya ay sekundarya, yung pinagmulan niya din mismo ay yung primaryang batis. So paano po ba yon, binibini? Kung kayo ay magtatanong, paano yun, binibini? Ang lahat ng sekundaryang batis ay nagmula sa primarya. Magbigay po kayo ng halimbawa. Una na dyan ay ang mga aklat. Ayan, ang mga aklat po ay matuturing natin na sekundaryang batis sa kadahilan ng iba-ibang tao na po, no, yung nagpo-produce o yung nagpapakalap ng Impormasyon gamit ang aklat. May iba-ibang manunulat na din po na nagsaling impormasyon gamit ang aklat. Ang kaibahan lang no, yung pabalat, yung titulo ng aklat, no, nagkakaiba-iba. Ngunit ang mga encyclopedia, atlas at almanac ay sekundaryang batis po dahil sa pagpoproduce at napasalin-salin na po na impormasyon. Sunod na diyan ay ang kwentuhan o yung kung nakikita nyo dito parang pass the message, ano? Pag kasi nagpasa-pasa na ang impormasyon o mensahe ay maaaring may dagdag bawas na yan. At kaya nga siya nagiging pasa-pasa kasi sekundarya na siya, no? May pinagmulan na ng impormasyon kaya siya nasasabing sekundaryang batis. At yung pinakahuli dito ay yung internet. Ayan. Yung internet po pala ay sekundaryang batis. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo, di ba, sa wiki, <laughs> yung Wikipedia, wag po kayo doon kukuha ng impormasyon dahil ito po ay na-edit. Hindi lang siya basta-basta nagpapasa-pasa, no, kung kani-kanino. At yung pinaka-impormasyon po doon ay na-edit. So, hindi po siya ganun ka-legit na source dahil nga ito ay nadadagdagan at nababawasan ng totoong impormasyon. Yun naman po yung cons, no, ng sekundaryang batis. Hindi ko naman sinasabi na hindi mahalaga ang mga sekundaryang batis at ito naman ay talagang nakakatulong din sa atin bilang mga individual. Kaya nga lang sa sekundaryang batis ay may mga cons po, ano? Yun nga yung dagdag bawas ng impormasyon. Sunod na halimbawa ay yung biography. Ano ba yung kaibahan ng autobiography sa biography? Bakit yung autobiography ay primaryang batis at ang biography ay sekundaryang batis? Ulitin ko po, ang autobiography po ay primaryang batis dahil yung mismong tao ay nakapagsulat pa ng impormasyon patungkol sa sarili niyang buhay. At ang biography naman po ay isinulat ng ibang tao patungkol sa ibang tao. Ayan, uulitin ko po. Kaya po sekundaryang batis ang biography dahil hindi ikaw ang nagsulat ng patungkol sa buhay mo. Nangyayari ito kadalasan kapag patay na po, no, yung tao na ginawa ng biography. So yung mga nakakakilala o yung mismong nagsulat ng biography niya ay nag-research at nagtanong-tanong sa mga kakilala ng taong namatay na iyon at ginawa niya ng biography. Ulitin ko, kaya siya sekundaryang batis ay hindi mismo yung taong iyon ang nagsulat patungkol sa kanyang sarili. May ibang tao po na nagsulat ng impormasyon patungkol sa kanya. Kaya siya naging biography at naging halimbawa ng sekundaryang batis.
Dadako na po tayo sa ikatlong uri ng batis. Ito ay ang pasalitang kasaysayan. Ang impormasyon o kasaysayan ay sinambit ng bibig. Ayan, dito mapapansin nyo sa mga halimbawa nito, maaaring primarya, no, o sekundarya yung uri ng batis kapag pasalita yung kasaysayan o pasalitang kasaysayan ng uri ng batis. Halimbawa, interview. Ayan, kauna-unahan na yan. Siyempre, nagsasalita yung kausap mo o parehas kayo nagsasalita, nagtatanungan, di ba, sa about, patungkol sa isang tao o sa isang bagay o isang pangyayari at nabibigyan kayo ng impormasyon. So, yung information, hindi na siya nanggagaling sa kahit anong bagay, sa mismong tao na nakausap mo. Kaya siya pasalitang kasaysayan. Sunod dito ay ang mga pagsasadula. Halimbawa, kailangan nyo ng magpresenta sa harapan ng klase, no? Tapos yung sinadula nyo ay sarili nyong isip, no, na ginamitan nyo ng creativity, no? Binigyan nyo ng sarili nyong interpretasyon. Ayan. Pasalitang kasaysayan po yun ng impormasyon o yung impormasyon ay ibibigay nyo ay pasalita dahil ito ay inyong sinasadula. At ang panghuli naman ay, kagaya nga ng nasasabi ko, kasama sa pasalitang kasaysayan yung online interview. Ayan, sa aking presentasyon, gamit na gamit ang Zoom, may mga gumagamit ng Messenger, may mga gumagamit ng Google Meet. Ayan, pasalitang kasaysayan po ang uri ng batis na iyon. Ayan, yan po yung mga halimbawa. Interview, pagsasadula, at online interview. Ayan po. Ano namang kaibahan nito? Halimbawa, nabanggit ko yung tagapagbalita, no, sa primaryang batis. Ano po yung kaibahan ng tagapagbalita na may kausap? Halimbawa, nangyayari, may bagyo, kinausap niya yung tao na naapektuhan ng bagyo. Ang gamit po doon na uri ng batis ay primarya at pasalitang kasaysayan. Ayan, pwede pong dalawa, no? Pwedeng magamit yung dalawang uri ng batis ng impormasyon. Kaya titignan natin kung ano ba talaga yung pinaka mas matimbang na ginamit na uri ng batis. Pero possible o maaari pong isa o dalawang uri ang nagagamit natin sa pangangalap ng impormasyon. Ikaapat po ay kasaysayang lokal. Ayan po. Ang impormasyon o kasaysayan na nagmula sa sariling lugar. Pag naman sinabing kasaysayang lokal, yung impormasyon ay nakukuha natin mismo sa lugar na pinagmumulan nito. Halimbawa, dito sa Cavite, ayan, sa Kawit, no? Pag pumunta tayo sa Kawit, madami tayong maririnig na kwento patungkol sa pagiging malaya ng bansang Pilipinas, ganyan. So, nagmula mismo dun sa lugar na yon o dun sa mga taong galing, na naandun sa lugar na yon, yung impormasyon na nakakalap natin. At sunod naman dyan ay yung halimbawa pa yung sa buong Pilipinas naman, no? May mga iba't ibang historiador tayo na nagbibigay ng impormasyon. Siyempre, ang mga historiador gumagamit din yan kadalasan sekundaryang batis na, no? Kasi pasalin-salin na din yung impormasyon na nakukuha nila. Ngunit kasama pa rin siya sa kasaysayang lokal dahil ito ay nakafocus o nakasentro yung impormasyon patungkol sa isang lugar. Ayan, maaari din po ito na halimbawa yung impormasyon natin ay napunta sa ibang bansa, no? At nagpasalin-salin na yan. Yung impormasyong lokal natin na nalalaman ng ibang bansa ay pasok sa uri ng batis na kasaysayang lokal dahil sa atin mismo nagmula yung impormasyon sa ating bansa. Ayan po, kasaysayan mula sa iba't ibang lugar, kwento na mula sa iba't ibang lugar. Yan po ang kasaysayang lokal. Susunod naman po ay ang history from below. Ano ba yung history from below? Ito yung naglalayong makakuha ng impormasyon galing sa mga ordinaryong tao. Pag halimbawa, nakakuha ka ng impormasyon gamit ang survey, ayan, ito ay nakapaloob sa history from below kasi nakakuha ka ng impormasyon na galing sa kanila, no? Sa iba't ibang tao. Kadalasan dito, yung history from below ay gumagamit din ng talatanungan. Kagaya nga nandito sa presentasyon, sabi, binibigyang pansin dito ang mga karanasan at pananaw, kaibahan sa estereotipikong tradisyonal na pampulitikang kasaysayan at tumutugon sa gawa at aksyon ng mga dakilang tao. Ayan, kasi dito, 'di ba, sa history from below, lalo kapag nagtanong tayo sa iba't ibang tao, halimbawa, dito sa Cavite, nagtanong tayo sa Tanza, nagtanong tayo sa Rosario, nagtanong tayo sa Kawit o sa Naic, yan. Iba-iba yung makukuha nating impormasyon dahil galing nga to sa iba't ibang uri ng tao na mamamayan ng bansang Pilipinas o mamamayan ng Cavite. At dito makikita natin yung mga karanasan nila, ano ba yung katulad, no, ng pag-iisip nila at kaibahan ng pag-iisip nila sa iba pang tao na nagbigay ng impormasyon sa inyo. Sa mga kagaya halimbawa sa research paper, di ba? Kaya nga yung mga responses ng ating mga respondents, kailangan nating tinatali, no, o pinagsasama-sama yung mga magkakaparehas na sagot Dahil nga, yun po yung pinaka focus o pinakasentro kung bakit tayo may survey, no? Kung bakit tayo may talatanungan. Ganun po yung history from below. Kaya nga siya parang kasaysayan na nagmula sa ilalim, no? Sa mismong mga tao natin nakukuha yung mga impormasyon at pinagsasama-sama lamang natin, no? Kasi kaya nga siya naging historya na o naging kasaysayan na dahil pinagsama-sama natin. Sunod naman po ay ang pantayong pananaw. Dito sa pantayong pananaw na uri ng batis, ito ay isang metodo ng pagkilala sa kasaysayan at kalinangang Pilipino na nakabatay sa panloob na pagkakaugnay-ugnay at pag-uugnay ng mga katangian, halagahin o values, kaalaman, karunungan, hangarin, kaugalian, pag-aasal at karanasan ng isang kabuuang pangkailangan o pangkalinangan, kabuuang nababalot sa at ipinapahayag sa pamamagitan ng iisang wika. Ayan, dito po sa ating History from Below, tinatala natin, no, yung mga salita o yung mga impormasyon na galing sa iba't ibang tao. Dito naman sa pantayong pananaw, meron ng ikaw at ako. Meron na kasing tayo. Pinagsama-sama na po yung impormasyon, no? At nagkakaroon na tayo ng iisang wika sa ating pananaw, sa ating impormasyon. Nagiging isa na po, no, ang ating batis o ang ating kaalaman dahil pinagsasama-sama na po natin. Yun po yung pantayong pananaw. May ikaw at ako na. Sunod na po ay halimbawa, no, sa pantayong pananaw ay ang lipunan, bayan at pamayanan. Dito naman nakikita natin yung pinagsasama-sama, no, kasi nga pinag-uugnay-ugnay na po kung paano tayo sa iisang lipunan, sa iisang bayan, at paano tayo nagkakatulad-tulad at nagkakaiba-iba. Ayan, nagkakaugnay-ugnay na po, no. Sunod naman po ay ang pangkaming pananaw. Kami lang to, no? So, halimbawa, sa aking presentasyon, nakikita nyo ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Dito, kaya siya natawag na pangkaming pananaw dahil ang nagawa ng hanay ng mga propagandista tulad ni Rizal, Luna at iba pa bilang pamamaraan sa paglilinang ng kabihasnan natin, no? Yung impormasyon na ibinibigay ng pangkaming pananaw ay nagmula pa dati o yung may pinagmulan na history dahil nagawa na nila to. Halimbawa, sasabihin natin ngayon, "Ma'am, pwede po ba kaming gumawa ngayon ng pangkaming pananaw na uri ng batis?" Maaari naman, ngunit kailangan makita dito kung paano nyo Kung paano nyo magagamit sa paglilinang ng isang lugar. O halimbawa nga, yung El Filibusterismo at Noli Me Tangere, nagamit na siya, no, sa paglinang ng kabihasnan ng bansang Pilipinas. Yun naman yung pangkaming pananaw. So, yung pananaw nila Rizal dati, nagamit na, no, sa paglilinang ng kabihasnan dito sa ating sariling bansa. At kaya din tayo umunlad, no, dahil may pinagmulan din talaga. Yun po yung pangkaming pananaw. Ngayon naman ay ang pansilang. Ayan. Kung merong tayo, merong sila, merong kayo, merong kami, meron ding pangsilang pananaw, no? Ito naman sa perspektiba nito, nakuha o ipinagpapatuloy ng mga o ng kasalukuyan ang antropologong Filipino o Pilipino. Halimbawa ko dito ay yung ayon kay Dr. Romel Curaming ng University of Brunei, Darussalam, sa kanyang papel na Filipinos as Malay, no? Hindi bahagi daw ng ASEAN ang Pilipinas. Kung titignan daw kasi natin, no, tila kanluranin ang kulturang Filipino-Espanyol. Yun naman yung kanya. Ano yung ibig sabihin, no, ng pansilang pananaw, no? Kung ang history from below ay galing sa mga ordinaryong tao, ang pantayong pananaw ay ikaw at ako, at ang pangkami naman ay yung mga dati, no, dating impormasyon na nagamit natin sa kabihasnan. Ang pansilang naman ay yung magagamit natin sa kinabukasan o future use yung tinatawag, no? Ito yung magagamit nating impormasyon kasi hindi pa siya ganun ka legit, no, o hindi pa siya ganong napapatunayan, ngunit pinag-aaralan na. Kaya siya nagawang tinawag na pansilang pananaw kasi pananaw nila o pananaw lang nila yon, hindi pananaw natin, hindi din pananaw ng ibang Filipino, no? Halimbawa lamang yon. Kaya siya naging pansila kasi sila lang talaga, pananaw lang talaga nila. O yun nga yung nabanggit ko, perspektiba lamang nila. O halimbawa nga ay yung kay Dr. Romel, no? So para sa kanya lang yon at hindi pa talaga napapatunayan dahil sa panahon po natin ngayon, ang Pilipinas po ay parte ng ASEAN. Kaya po pansilang pananaw pa lamang po ang sinabi ni Dr. Romel Curaming. Ayan. At para po sa araw na ito ay yun lamang at maraming salamat. Para sa mga katanungan ay mag-PM lamang po. At muli maraming salamat. Ito po si Binibining Baes.